Pinanginotan ninda Congressman Joey Sarte Salceda asin Ako Bicol Party List Executive Director Alfredo Pido Garbin Junior an mass oath-taking ceremony kan un mil siyento otsenta y uno bagong elehadong opisyal gikan sa munisipalidad kan Guinobatan, Jovellar, Pio Duran asin Ligao kan nakaaging Nobyembre disisiyete na pigkondisir sa Morms Gymnasium sa Guinobatan, Albay. Saro sa mga nanumpaan pinakahubi na punong barangay sa banwaan kan Pio Duran na si Punong Barangay Gilbert Milarpes, twenty-four anyos kan Barangay Buyo, Pio Duran, Albay. Sabi niya, kasabay kan saindang panunumpa, asigurasyon niyang magigi siyang marhay na lider asin dayupot na maninirbihan.
Yung tiwala po ng mga kabataan po sa amin na gusto ko ako maging isang ehemplo bilang isang kabataan sa amin na is, bilang maging isang, isang leader sa isang komunidad uh, na sabi nga ni Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So ako po uh, magiging uh, maging isang ehemplo po sa mga kabataan na wala sa edad ang pagsilbi po sa isang leader o maging isang leader sa isang komunidad po.
Kasabay man ni Milarpes sa oath-taking sinda Barangay Kagawad Cristo Imperial kan Binodigahan, Pio Duran, Kagawad Felicito Bodino Bon kan Barangay five Pio Duran, asin Barangay Kagawad Maria Rita Rebecho kan Travesia, Guinobatan.
Thank you.
Dahil po na dakula na po ang sa muna obligasyon sa abot na aring panahon. Uh, sigurado kong amo din kay puan sa atin na barangay na magkakain po kita ng maray na um, pagtarabang-tabang.
Dakulang bagay na kaugmaan ko sa sainda, ta nagngangalas nga na ako sa diri ko, P W D na po ako. Pero alagad na ugma ko sa inda, dai pa nag, nagapile po kandidasi, nagduduruman ang arong, sarong ang mga tawo.
Congratulations, Barangay Puod.
Ang tataramon sa kuya, Kapitan Boon, Kapitan Tabi, maglaban ka po ning barangay official maski kagawad.
Next is Barangay Kibungbungan. And of course, uh, announcement sa ating catering services na pwede nyo na pong iserve ang food sa mga sa mga newly elected.
Tanamatian mi po ang pagtabang mo kang ika naging official ng barangay.
Ah, unang-una po gagawin ko yung mga pinag ah, promise ko na mga projects ah, na mapa, mapabuti yung ano, yung barangay namin. Then ah, marami akong kailangan na ah, gawin para sa sa aming mga constituents sa Barangay Travesia, especially po sa women's.
Total na noventa y siyete punong barangay asin S K chairperson ang nag-atinder sa pagtiripon. Sa siyento sesenta y nuwebe naman ang barangay kagawad mantang trescientos otso ang nag-atinder na S K kagawad. Onra para kay Guinobatan Mayor Paul Garcia na sa saindang banwaan ginibo ang panunumpa kan mga bagong ilihir na opisyal sa barangay sa tercer distrito kan probinsya.
Well, number one, uh, kaipuhan ko sinda, kat kaipuhan kong katabang. So, uh, I'm hoping na magkasararo kami, uh, even though, uh, yan nga eh, tapos ang election. So, let us move on and move uh, and work together.
Sa pighiras naman na mensahe ni Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Pido Garbin Junior, laom niya na magkasararo ang kada opisyal sa kada barangay huli ta marhay ining dalan pasiring sa pag-uswag.
Dai ta malilingawan lalo na sa pangangaipong water system na uh, permi pinagme-mentionar kan tulong mayor kay Bata Kasubago. And of course, itong mga social services na kapakipakinabang uh, sa mga kapobrehan, uh, social um, like um, medical assistance to indigent patient, bako na sa uh, pampubliko, alagad sa pribadong hospital.
Asigurasyon ni Garbin, suportado kan saindang partido urog na an mga proyekto asin programa na mawot ibusol kan lambang barangay na madara nin pag-uswag asin magayon na pagbabago sa komunidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.